Magandang araw na naman mga kaibigan. Ngayong araw na naman, bago na naman na mga issue ang ating pag-usapan. Well, ito ay nangyari sa first campaign ng Grupong Marcos. Ito ang title natin sa ngayon. Ito ang pangangampanya na tinitira ang sariling mga kasamahan. <laughs> Anong klaseng kampanya yan? Tinitira ang sariling kasamahan. Sino gumawa ng script mo? Well, ito'y nangyari doon sa Ilocos kung saan nangampanya ang grupo ni Bongbong Marcos kasama ang dose nitong mga senador. Alam niyo naman kung sino mga senador niyan. Sila Pacquiao, Tolentino, sila, alam mo na, si Cayetano at iba pa. Yung mga malakas daw na mga senador na magpapa-re-elect. Tinitira daw ang grupo ni P R R D, ang P D P Laban. <laughs> Nako, masaya to. Ito, umpisahan natin mga kaibigan sa unang pangangampanya ni B B M.
Nandito na naman tayo sa kampanya.
Mm-hmm.
Napakabilis ng panahon.
Oh.
Napakabilis ng pagdaan ng tatlong taon na akala natin ay ma- magiging mas matagal.
Bilis nga. Ay, tatlong taon na. Parang kahapon lang.
Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo.
Mm-hmm. Okay.
At sinimulan po natin ang aming national campaign kagaya ng dati dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte.
Oh. Dati. Aha. Yon, palakpakan lahat na tao, oh.
Andito po ang aming ipinagmamalaki na mga kandidato para sa Senado.
Tig magkano kaya yan? Hmm.
Ngunit, bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga sa ating mga kandidato para sa Senado,
Isa-isahin na. Hmm.
huwag po natin kaligtaan ang halos eighteen thousand
Teka lang, palakpak muna tayo. Ay. <laughs> Hindi pala palakpak. <laughs> Tawa pala. Sige, continue na lang tayo. Yun ang palakpak namin eh.
two hundred na local executive na ating ihahalal sa Mayo.
Hmm. Nagmalaki, nagmalaki. Ayun na.
Nabanggit ko po ito dahil may pagmamalaki ng alyansa na kami lang ang may kumpletong tiket mula sa senador hanggang sa sangguniang bayan ng pinakamaliit na bayan ng buong Pilipinas.
Hmm. Oh. Oh. Ay, magaling! Magaling, magaling, magaling. Kumpleto. Magaling, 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 magaling. Magaling, magaling.
At hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato.
Oh, hindi karaniwan.
Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido.
Ayan na. Oh.
Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro.
Hmm. Okay.
Ang aming mong ipinagla, aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at
Oh, bakit? Ay, teka lang. May, ay, teka lang, teka lang. Teka lang. Oh. Hirap na hirap daw ang humanap sila ng mga local na mga kandidato para lumaban sa grupo ni B B M. Eh, paano kaya doon sa distrito ni, ni Insanya Romualdez? Paano kasi yan ginawa ng kaso doon yung kalaban niya sa Kongreso? Eh di siya mag-isa ngayon ang tatakbo doon. Sure ball panalo yon si Speaker Romualdez, di ba? Saka sa iba pang mga city at saka mga district na kung saan walang kalaban ang kanyang katiket kasi umpisa pa man, ginawa na agad ng mga kaso.
matagal nang nagseserbisyo sa publiko.
Mm-hmm.
Hindi po ay naaawa rin po ako minsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa
Mm. Naawa. Oh, <laughs> naawa. <laughs> Teka lang. Naawa sa mga katunggali ng kanyang kapartido. Paano nangyari yun? Maawa ka? Well, benepisyo niya yon kasi sure ball na ang mga katiket niya manalo. Pero naawa siya. <laughs> Sino gumawa ng script mo, boy?
para makakuha ng, naka, ng mga malalakas at magagaling na kandidato.
Oh.
Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato.
Oh, ano?
Dito po, buo kami.
Kakarampot lang. Oh.
Hindi lamang buo sa numero, ngunit
Oh. Yeah, buo sila. Bulo ka, buo kasi yung... Pero yung... Kwan eh, yung G A A eh. Buo nga sila, pero ang G A A hiwa-hiwalay. Merong walang pirma. Merong may pirma. Merong nagulat ka na lang, may two hundred forty-one billion na. <laughs> Uh, hindi ako makasalita eh.
buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas.
Mm. Wow. Wow. Palakpak tayo, palakpak.
Kaya naman, Nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
<laughs> Parang, parang bagong gising. Yun, dito na tayo.
Dahil wala naman natin, wala tayo,
Dito na tayo. Eh, teka. Bumili lang ng suka, inutusan, naging kandidato na. Ito lang sinasabi ko, na ito ang pangampanya na tinitira ang sariling mga kasamahan. Yung bumili ng suka para tsaka tumakbo lang bilang senador. Andyan sa ticket mo yan, boy. Hindi mo alam? Yan si Pacquiao. <laughs>
walang ikukumpara sa ating mga kandidato.
Oh, wala.
Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo.
Mm. Aha. Mhm. Okay.
Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino.
Mhm. Okay.
Kung kilatisin
<laughs>
natin ang isa-isa, napakatingkad ng ating kakayahan, ng, ng kanilang kakayahan at ang mga pam, ng mga pambato para sa pagbabago.
Oh, isa-isahin na.
At pagka, kapag pinagsama kagaya nito na nangyari dito sa Alyansa, ay lalong nakaka-impress ang kanilang pinagsamang lakas at galing.
Oh. Mhm. Na-impress naman ako. <laughs>
Walo po sa ating mga kandidato ay veteranong senador.
Oh. Oh, veterano. Okay.
Palitan ko na lang, matagal ng senador kasi pag veterano baka akalain nilang luma, hindi lang luma kundi matanda.
Mhm. Okay, sige. Okay, okay. Sige.
Andito po ang ating mga senador, Senator Cayetano,
Oh. Medyo matanda na yan. Senator Cayetano. Pia Cayetano.
Senator Lacson,
Oh, matanda na rin yan. Kuratong Baleleng.
Senator Lapid,
Oh. Yon, Lito Lapid. May kalaban na dalawa, isa na lang bala. Lagyan ng kutsilyo sa dulo ng baril. Yon, natamaan dalawa.
Senator Marcos,
Oh, Senator Marcos, eh, uh, si Sister.
Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator
Mm, Senator Pacquiao. Revilla. Oh, yan.
Sotto,
Senator Sotto, okay.
Senator Tolentino.
Mm, si Tol.
Pagpasok na pagpasok po sa Senado ng mga re-electionist sa Senado ay wala na pong O J T.
Mm.
Hindi na mag-aaral. Alam na alam nila ang trabaho. Alam na alam na nila ang pangangailangan ng Pilipino.
Nagtrabaho ba sila? Ha? Nagtrabaho sila?
Alam na alam na nila ang gagawin nila upang gawin ang at idala sa ating
Ano to? Ano yun? Upang gawin ating idala. Again, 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 again.
Senator Tolentino. Pagpasok na pagpasok po sa Senado ng mga re-electionist sa Senado ay wala na pong O J T.
Mm-hmm. Mm.
Hindi na mag-aaral. Alam na alam nila ang trabaho. Alam na alam na nila ang pangangailangan ng Pilipino.
Mm-hmm.
Alam na alam na nila ang gagawin nila upang gawin ang at idala sa ating
Ang object, ayun na, yun na. Parang interview na rin. Ang adala, ang yun na, yun na. Yun na. The best. Yun na. Continue.
mga kababayan ang kanilang pangangailangan. Pito naman ay nanggaling naman sa Kongreso,
Mm. Yo, minimix-mix niya lang to. Um, bali, dose ang kanyang senador, pero minimix-mix niya. Yung walo, yung mga ex-senator. Tapos, mayroon na naman siyang pito.
nasubok sa batasan.
Oh, mga former congressman.
Andyan po ang mga Congressman Abalos, Congressman
Oh, Congressman Abalos, naging congressman yan ng Mandaluyong.
Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman
Binay. Mm-hmm. Ah, yan. Um, inaisa-isa niya, kahit naging senador, uh, pag sinabi niyang congressman, um, in, ano yun? Mini, iniisa-isa niya pa rin yung mga apelyado.
Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman
Congressman Tulfo. Oh, yes, si Congressman, party list na Tulfo. Yun si paring Silvestre. Uh, Silvestre Tulfo. Tatakbo palang senador, no?
Villar. Kitang-kita po naman natin na ito lahat ay sanay na sanay, subok na subok, at matagal nang nagpapakita ng galing. Hindi na bagito sa pag, uh, pagpanday
<laughs> Subok na subok na nag-bicam sila, no? Subok na subok sa bicam. Hindi alam na may blanco pala ang ang bicam uh, budget, ha?
ng mga batas. Apat ang nagsilbi sa kabinete.
Puro lang naman pahambog to eh. Walang plataforma eh, no? Uh, ito, si ganyan, ganito. Ang plano nito, ganun, ganyan. Wala eh.
Humawak ng cabinet rank na position.
Mm-hmm.
Si Abalos, D I L G Secretary.
Mm.
Si Tulfo, nag-D S W D
Oo, nag-D S W D pero hindi na kwan. Hindi nakapasa sa Commission of Appointments.
Secretary. Lacson ng Yolanda Rehabilitation Commission.
Oh.
Tolentino, siyang namuno ng M M D A.
Oh yes, the M M D A. Okay.
Ngunit sa, katal- sa kanilang, sa kanilang katungkulan ay hindi lang po sila parelax-relax.
Mm-hmm. Oh.
Tingnan niyo po ang kanilang mga record at makikita po ninyo na sila ay nag, na, nakagawa ng magandang pagbubuti para
Okay. <laughs> Nakagawa ng magandang pagbubuti. Nagbebenta ng bote? Naga- nakagawa ng magandang pagbubuti. Ang tanong, sino gumawa ng script mo?
sa kanilang mga kagawaran.
Mm-hmm.
Alam nila ang government work galing sa kabinete.
Mm.
Hindi lang dada, pero gawa
Oh. Ay, baka baligtad. Puro lang dada, walang gawa. <laughs>
ang kanilang ipinapakita. They are not here to oppose.
Yan.
They are here to propose.
Anong ibig sabihin nito? They are not here to oppose, but they're here to propose. Anong i-oppose niya? Yung impeachment? Anong i-oppose nila? Pupunta sila para mag-propose. Propose ng ano? Anong proposal? Ang lalim talaga ng script mo, boy. Hindi ko maintindihan.
Tatlo ang naging gobernador ng malalaking probinsya.
Aha. Okay, dito tayo.
Eh, alam nyo na, Manang Imee dito sa atin, sa Ilocos Norte.
Mm-hmm. Oh. Okay. Okay, okay, okay.
Lito Lapid, Governor Lito Lapid ng Pampanga.
Ah. Di pa. <laughs> Okay.
At ang Governor Revilla ng Cavite naman.
Ah. Naging governor ba si Revilla?
Bukod pa ron, kasama nila ang tatlong naging city mayor.
Okay, ari dito tayo sa City Mayor.
Binay ng Abi Binay ng Makati.
Binay. Tama yan, tama.
Tol Tolentino ng Tagaytay.
Mm, tama.
Abalos ng Mandaluyong.
Eh, tama yan, tama. Okay, tama.
At huwag natin kalimutan na si Senator, si Tito Sen, Senator Sotto ay naging vice mayor din ng Quezon City.
Mm. Ah, okay, okay.
Hindi rin po tayo nagkukulang sa boses ng kababaihan at maglalaban para sa karapatan ng ating kababaihan dahil apat sa ating mga kandidato ay babae, pero itong mga babaeng ito ay mas palagay ko, mas matatapang pa ito kaysa sa mga lalaki na nandito ngayon.
Yun tayo. Okay. Mm-hmm.
Yes. Sino kaya to?
Mga abogado naman, apat din.
Mm.
Apat ang abogado natin, Abalos, Binay, Cayetano, Tolentino.
Oh.
Si Imee nag-aaral din sa law school. At uh, pinagtatalunan lang nila
Yun. Abogado eh. Sabi, apat abogado natin. Ito si Tolentino, si Abalos, si ganon. Ba't isama pa si Imee? Eh, hindi naman pala siya abogado. Nag-aral lang.
kung sino daw ang pinakamagaling at sino nanggaling sa pinakamagandang eskwelahan.
Mm-hmm.
Ngunit lahat yan ay magaling, lahat yan ay matalino, lahat yan ay ginamit na ang kanilang kakayahan upang pagandahin ang Pilipinas.
Pagdalabawe eh, no? Mm-hmm. Okay. Okay, sige, sige, sige. Okay. Okay.
Kung itatanong naman natin, sila ba ay isa lang ang pinanggalingan?
Hindi ko itatanong.
Tiga Maynila.
Oh.
Pagdating sa geographical representation, dalawa ang tiga Mindanao.
Okay, dito tayo.
Si Manny Pacquiao ng Bukidnon,
Dalawa. <laughs> Kailan naging taga Bukidnon si Pacquiao? Di ba taga Sarangani yun? Di ba? Hindi pa siya sikat. Naging kargador pa daw siya. Taga Sarangani na yun eh. Taga GenSan yun eh. Paano naging taga Bukidnon? Baka iniisip mo si Zubiri. <laughs>
Sarangani at saka GenSan. Si Erwin naman, lumaki sa Davao, Ori- Davao Oriental, sa Sulu, mga probinsya kung saan nadestino ang
Di ba si Erwin sa Amerika yon? Nag-tourist ng T N T daw siya. Pero lumaki daw sa Davao, saka sa Sulu. Okay, okay, sige, sige. Pero binawi niya kasi. Sabi niya taga Bukidnon eh, si Pacquiao eh. Sarangani pala tsaka GenSan.
kanyang bayaning ama.
Hmm.
Ang unang Vicente Sotto ay naging senador na tiga Cebu.
Ah.
Ang nanay naman namin ni Imee, alam nyo naman, one hundred percent Waray.
Mm. Mm-hmm.
Alam naman natin pati na ang lolo ni Camille ay galing sa Iloilo.
Mm-hmm.
Wala sa kan- wala, yan po ang ating ipagmamalaki. Dahil po nauunawaan nila hindi lamang ang mga problema na hinaharap ng nasyonal, hindi lang ang mga problema sa taas, sa Senado, ngunit lahat po sila ay may karanasan sa local government, may karanasan sila sa executive.
Mm-hmm.
Lahat po sila ay nakapagpakita na ng kanilang kakayahan. Kaya't po ay kayang-kaya naming maipagmalaki.
Mm-hmm.
Bukod po dyan, tignan niyo po ang record ng ating mga kandidato.
Okay. Okay, dito na tayo sa record.
Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang.
Oh, wala. Ha? Dahil sa tokhang. Wala sa kanila. Ang tinitira dyan, si Bato, tsaka si Bong Go. <laughs> Si Bato, tsaka si Bong Go. Walang bahid ng tokhang, ha?
Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay.
Sino? Sino doon? Yung binulsa ang pera, tapos pinabayaan namatay yung mga tao? Imposible naman walang namatay nung pandemic eh. Lahat naman kasi kahit mayaman na mga country, may namamatay talaga. Pero sinong mga kandidato sa kabila ang nagbulsa ng pera tapos nanga, nangamatay ang mga tao dahil uh, binulsa ang pera? Ang labo, no?
Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig.
Oh. Nagpapalakpak pag binubomba ng tubig. Bakit? Sino yun nagpapalakpak pag binumba ng tubig? Gawa-gawang script na to eh. Sino gumawa ng script mo?
Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli.
Mm. Aha.
At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa.
Yeah, that's true. Oh. Mm.
Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta
Ah, false prophet.
na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan. Wala sa kanila
Sino? Sinong false prophet dyan? Sakit sa ulo yung sinasabi.
ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pogo.
Mm. Mm. Oh. <laughs> Yun na.
Sino yung author ng Pogo? Sino? Alam mo ba kung sino? Presidente ka, ang tagal mo na sa Pilipinas. Kasama mo ang author ng Pogo. Yan, babae. Senator Pia Cayetano. Alam mo ba siya yung author ng Pogo? Siya yung bayuhin mo, siya yung martilyuhin mo. Huwag yung sa kabilang mga kandidato. Hindi mo alam si Cayetano ang author ng Pogo?
Tayo ngayon ay nasa sangandaan ng ating paglalakbay bilang isang malayang bansa.
Mm.
Bilang isang sambayanang may dangal, may sipag at may
Mm-hmm. May dangal, may sipag. Dati, pero nang umupo ka, wala nang dangal.
talino. Tayo ba ay papayag na babalik sa panahon gusto ng at na kung, kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China?
Oh, sino ba yung gustong dati? Sa panahon ng ama mo, walang ganyan na maging probinsya ng Chino. Sa panahon ni Cory, wala ganyan para maging probinsya ng Chino. Sa panahon ni Gloria, wala. Sa panahon ni Estrada, wala. Sa panahon ni Digong, wala. Sa panahon mo, wala din. Pero sino yung pinaparinggan mo?
Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan? Nais ba natin bumalik
Yun ang, ang problema doon. Isisisi nila kay Duterte ang Pogo. Pero sino gumawa ng ng uh, kwa na yan, ng batas na yan para sa Pogo? Ah, di ba? Ang senatoriable mo dyan, andyan sa tabi mo, boy.
sa landas na umaapaw sa dugo ng mga inosenteng mga bata na inagaw ang kanilang na inagaw sa kanilang mga anak, mga ina, kinuha sa kanilang mga tahanan at inagaw ang kanilang kinabukasan?
Hindi ko maintindihan eh. Are they like on the present or future? Kasi ang, ang feeling ko dito ngayon, parang future na ang pinag-usapan niya. Na future na inagaw na tayo ng China, kawawa na yung mga bata, pinatay o nawala na yung mga nanay, yung mga tatay, kasi inagawa na ng buhay ang mga bata. Hindi naman nangyari yan. Pero bakit niya na ginagawa o sinasabi ngayon? Nasa present na ba tayo?
Walang nagnanais na Pilipino na mabalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo.
Wala eh. Baka sa pagpatakbo ng tatay mo.
Walang ganyan eh.
Kaya naman, pakakatiyak po kayo na kapag ang ating mga kandidato ay naluklok sa Senado at sila ay nagsimula ng kanilang trabaho, asahan po ninyo na sila po ay hindi makikihalo, hindi makikilahok sa ganyang bagay na ating iniwanan na at naayaw na ayaw balikan.
Na ating iniwanan niya. Ah, kay father mo yun. Anong klaseng? Sino gumawa ng script mo? Yan, nag-isip na.
Ito po ang aming ipinagmamalaki.
Nag-isip na.
Ito po ang ating mga kandidato para ng alyansa para sa bagong Pilipinas.
Para ng alansya? Ng alansyang bagong Pilipinas.
Ito po ang hin- na hinaharap namin sa inyo, ang pinakamagagaling na Pilipino, pinaka, pi, pinakamasipag na, ser- na nagsiservisyo publiko, at ang buong buhay nila ay itinaya nila hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga sarili, kung hindi po para sa inyo, para sa taong bayan, para sa Pilipino, at para sa Pilipinas.
Sipag. Okay. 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 Oh, yun. Yun, yun eh. Tindi. Plakpak muna. Yun ang ibig sabihin ko. Ito ang pangangampanya na tinitira ang sariling kasamahan. Una si Cayetano. Tinira niya. Tapos walang bahid ng korupsyon. Si Revilla andon. Nako. Pinawa, pinalabas pa nga yun eh. Dahil napama, napatunayan eh. Sa korupsyon eh. Nako. Tapos talagang ang Pogo ah. Siningle out niya. Hindi niya alam yung author ng Pogo. Yan si Pia Cayetano. Nako. Ano ba boy? Ano ba Mister President? Sino gumawa ng script mo? Nakakatindi, no? Nakakatindig balahibo. Hindi ko na alam kung ano yung tawag ko sa'yo, ha? Nako, goy. Boy. Paring Bong, Bong. Ano ba? Sino gumawa ng script mo? Okay, balik tayo tomorrow. Ganun pa ring oras. Maraming salamat.